Hello guys, good morning again. It's Saturday na ngayon guys. March sixteen. Tingnan natin guys, ano ang petsa ngayon? sixteen guys. Tama pala guys, sixteen na ngayon guys. March sixteen. Malapit na yung Holy Week guys. Next week na. So ngayon guys, ipakita ko sa inyo yung delivery kahapon. Dami kasing deliveries kahapon guys. Mayroon tayong delivery ng biscuit dito. May page pa tayo. Maraming page. May bigas sa ilalim. May bigas pa tayo sa ilalim dito. Tapos, may sigarilyo pa rin tayo naman tayo dito. Isang box ng sigarilyo. So, alam nyo ba guys, bakit malaki itong box? Kasi, double booking kami kahapon guys. Kasi Holy Week na next week. So, wala silang pasok guys. So, two weeks. Bali, one month sila guys nang wala. Walang delivery ang Mighty G T I Company. So, marami in order ko guys. Worth ni siya og twenty-six thousand plus. So, ito na guys. So, pakita ko sa inyo guys. Yan na siya guys. Ito na siya guys. Ito pala yung resibo ng Mighty G T I. Worth ni siya guys og twenty-six thousand five hundred forty-seven point six zero. Oh, ito na guys. Bali, isang buwan to guys. Kaso lang, konti lang limit ko guys. Maliit lang credit limit ko guys. twenty-six thousand. Instead nga, ano, fifteen rems ng Winston, twelve na lang. Adjustan ko na lang guys kasi mayroon pang Mighty Green eh. So, in order ko dito guys is twelve rems na lang ng Mighty, uh, ng Winston. twelve rems instead of fifteen, twelve rems na lang. Tapos, limang o anim na Mighty Green at half. Six and a half rim ng Mighty Green. So, tingnan natin to guys kung mag ano ba ito sa is-, isang buwan guys. Masigo ba ito sa isang buwan kasi hindi abot sa ano ko eh, limit eh. Yung credit limit is twenty-six thousand lang kasi guys. So, ito lang yung nabili ko. So, mayroon tayo ditong Winston. For attendance lang to guys. Winston Mint Bars. Isang kaha at saka Mighty Max Cool, Max Cool. Oh.
Mint Burst pala, limang kaha. Tapos Mighty Max Cool, isang kaha. Para attendance. At Mighty Red, pang attendance lang to guys, isang kaha. So, ito lang guys yung in-order ko kahapon na cigarettes ng Mighty. So, wala tayong paglagyan guys kasi puno na doon. Double booking din kasi ako ng Marlboro P M F T C product guys. So, wala tayong mapaglagyan ng Mighty. So, dito lang muna yan sa box guys. Saka na i-transfer doon pag wala ng stock doon guys. So, ngayon guys, magpak mag-arrange na tayo ng biscuits guys. Stay tuned guys! Ito na yung in-order ko kahapon guys na patatas, mga biscuit guys. So, walong pack ang in-order ko guys. Iba-iba yung item. May hopya tayo. May chicharon tayo. Dalawang kinuha ko guys. Itong hopya isa lang. Dalawang chicharon. Isang steak bread. Isang red lips. Red lips. Ito yung paborito ko sa kabataan ko guys. Mayroon tayong Salvaro. Salvaro, patatas, at saka Rosquillos. So, ito lang lahat guys. Walong, walong item kasi marami pa ako doon. Marami pa ako doon sa binitahang na hinanger ko guys. So, eight hundred lahat ito guys. Tag one hundred yung isang, one hundred yung isang pack. Ang laman nito guys is twenty-five. So, sa isang pack guys, may puhunan tayo na four pesos. So, sa, sa lahat ito sa isang pack guys, mayroon akong may, may, may ginansya ako guys na twenty-five pesos. Sakto ba guys? So, four. Tingnan natin guys. Sana yung calculator. So, ito guys, one hundred twenty-five, one hundred divide twenty-five pieces. So, four yung puhunan guys. So, bentahan ko dito guys is six pesos guys. Mayroon akong two pieces kada pack, isang maliit na pack. So, two pesos times twenty-five. So, mayroon akong fifty sa isang malaking pack dito. May fifty pesos ako guys na ginansya guys. So, nababayar, ang nabayaran ko kahapon dito guys is eight hundred pesos. Minus sa B O guys, mayroon akong B O na isa sinasauli.
May binabayaran lang ako na six hundred eighty. So, may B O. Konti lang B O, no? B O ko guys. Sinauli ko kahapon. So, pinalitan ko na ng bago yung B O. Meron pa naman ako doon guys, mga toasted, mga bayan, meron pa doon. So, hindi ko muna, hindi muna ako kumuha ng mga bayan, mga kaykay, mga lunga, mga toasted, meron pa doon guys. Ito lang kinuha ko guys. So, mag-display na tayo guys.
Ano kayo ta hinong gamhanan.
Ikot muna tayo guys.
Daan. Ato uwan ya.
Ibitay natin guys.
Bisin saya lang uwan.
Hold dito. Dalawang piraso. Okay.
Pagdangon ng karigsik.
So, ayan. Ayan.
Kaya nang dito dito ang pagod yata yo. Winston gabi sa gabi. Yung na, daot na yung naon. No, taka na nasunog naman. Ito man ginaw. No. Ulo okay na yung naon. Sa Winston gabi ko, sige ko uwan niya. Ano nga itom.
Ara. Ara.
Ano ba kayo? No? Alay, ina ina ito lang ba? Dumon ba? Lagi ko.
Last na lang ito guys. Last.
Mainit sa labas guys at saka umulan din. Dito ang makasipon guys. Makalagnat guys. Pronto sipon at saka lagnat, trangkaso, mainit saka umulan, uminit. So ngayon guys, display na tayo guys. Dito sa baba, mga halata yung ano, rosquillos natin. Sing tayo
Wala ko te.
Diba?
Tira two thousand tunga. Nya. Palpon. Slasher tunga.
Sagot?
Eh,
Ha?
lain.
Tigra o flasher?
Oh.
Pila pila to? Pila?
Tunga.
Ito nga.
Mati ka lang.
So ngayon guys, tapos na tayo mag-display ng mga biscuits natin guys, mga patatas.
Page.
Dito na naman tayo sa feeds guys, Pacifica Agrovet Supply, deliveries. Dito na naman tayo guys sa ating Pacifica Agrovet Feeds natin guys. Deliveries kahapon guys. Ito ang resibo guys. Dito lang ang worth siya og twenty-six thousand seven hundred eighty-three. seven twenty-eight seven oh twenty-six seven eight three. twenty-six thousand seven hundred eighty-three tanan ang total guys sa Pacifica natin delivery kahapon. So ito na ang laman ng resibo guys. Ito na in order ko guys.
Isang G M A, yung scramble guys. one seven, one three yung sako. Divide natin ng fifty. So, ang bintana ko dito guys is thirty pesos per kilo. Pangalawa guys is seven kinds. So, ang sako nito guys is one four seventy. Bintahan ko dito is thirty-four. So, ang next guys is Pedigree Puppy. So, ang Pedigree Puppy natin ngayon guys, update tayo sa price. two seven na yung sako guys, fifteen kilos yung laman. Dati is two four to, two four to, two thousand four hundred. Ngayon, two seven na siya guys, mahal na siya guys. So, ang bintahan instead of one nine two is two hundred seven ang bintahan ko dito guys ngayon. Increase na sila guys. Pedigree Mini, two seven na pa rin ang sako, pero yung laman is twenty kilos. Bintahan ako dito guys is one sixty-eight. one sixty-eight pa rin guys. Walang, walang pagbabago. Next guys is Ready Mix. Dalawang sakong kinuha ko guys. Tag eight hundred twenty yung sako. thirty, i-divide natin ng twenty-five kilos plus fifteen percent. So, mabenta ito ng thirty-eight. Pero bintahan ko dito guys is forty. Next guys is Warhawk Stock Developer. twenty kilos. Yung sako nito guys is eight thirty. So, divide natin ng twenty kilos. Bintahan ako dito guys is forty-eight. Next is Derby Slasher guys. So, ang sako nito guys is eight ninety-five. Divide natin ng twenty-five kilos. Bintahan ko dito na is forty-two. Next naman guys, next page ay dalawang Enermax. Ang sako nito guys is nine forty. Divide natin ng twenty-five kilos plus fifteen percent. So, ang bintahan ko dito guys is forty-four. Next is Enertone twenty-five kilos. nine seventy-seven yung sako. Bintahan ko dito guys is forty-five. Tingnan natin guys. nine seventy-seven divide twenty-five plus fifteen. So, forty-five. Next guys is Canary Mix one four forty. Ang sako nito guys, Canary Mix. Para sa lovers niya siya guys. Ang sako nito guys is one four forty. I-divide natin twenty-five kilos. Bintahan dito is sixty-nine per kilo. Pero bintahan ko dito guys is seventy-two pa rin. Kasi dati mahal to guys, dati yung kumpra. So next guys is Whiskas. Pang Pang cat food guys.
Winston.
Wait lang. Dito na tayo guys sa cat food, Whiskas. Yung sako nito guys is one hundred, one thousand one hundred thirty-five. Divide natin ng seven kilos guys. Yung bintahan ko dito guys is one hundred eighty-seven pa rin per kilo. So next guys is Integra two thousand. So one half sack lang, one half sack lang in order ko dito guys. Inst Nagkamali sila guys, Integra two thousand yung binigay, two five yung in order ko guys. twenty-five kilos. So ito yung price guys. One half sack. Ang price nila guys is insakto guys, nine five five yung twenty-five kilos. Bali forty-four ang bintahan ko dito guys. Pero yung sinulat nila guys is Integra two thousand. Nagkamali sila ng pagsulat guys. So next guys is one box wash out. twenty-four yung laman guys. Divide natin ng three four eight divide twenty-four. Bintahan ko dito guys is instead of seventeen, nineteen yung bintahan ko dito guys. Dati pa price ko dito guys. Hindi ko binabago guys. So dito sa last Bitman Pro, one box. Sa isang box, twenty ang laman, three sixty yung presyo guys. Puhunan divided by twenty. Plus natin ang fifteen percent. So twenty-one yung bintahan sa Bitman Pro guys. Pero bintahan ko dito guys is twenty-two. So next, next page naman tayo guys. Next is hammer. Hammer thirty pads o thirty pieces hammer. one eighty yung thirty pieces. So one eighty yung thirty pieces. Divide natin ng thirty. Size yung puhunan guys sa hammer plus fifteen percent. one eighty. Sandali guys. one eighty divided by thirty. Size yung puhunan plus fifteen. So city yung bintahan, pero bintahan ko dito guys is nine. nine pesos guys. Sunod is, ano ba tong sunod? Wormal, uh, Vermix pala, Vermix. So Vermix yung sunod guys, thirty pieces. Ang presyo, pa, ganun pa rin, katulad ng hammer. nine pesos yung bintahan ko dyan dyan guys. Ang Wormal, twenty pieces yung Binili ko guys, one twenty yung twenty pieces. one twenty yung twenty pieces plus fifteen percent. Bintahan is city. Pero bintahan ko dito guys is nine pa rin guys. Pareho ra sila guys. Next is Biminulac, twenty pieces. Biminulac tablet, one twenty to ten yung bintahan ko dito guys. Yung Amtel guys, thirty pieces Amtel. Puhunan dito is four twenty. four twenty divide thirty pieces plus fifteen percent. sixteen, seventeen yung bintahan dito guys. Pero bintahan ko dito guys is nineteen. Yung B fifty natin guys, two eighty yung forty pieces. So, divide natin guys. two eighty divided by forty. two eighty divided by forty. City yung puhunan plus fifteen percent. Bintahan is eight. Pero bintahan ko dito guys is ten pesos na guys. Mahal kasi dati guys eh. So next is B twelve. Yung puhunan is one fifty. Divide natin ng thirty pieces. So bintahan ko dito is six pesos dapat. nine pa rin bintahan ko dito guys. B twelve. So next guys, nandito na tayo sa Premoxil tablet. ten pieces Premoxil is one twenty. one twenty divided by ten pieces. So dose yung puhunan dito guys, plus fifteen. fourteen yung bintahan. Bintahan ko dito guys is fifteen pesos. Next is Romoxtil. ten pieces Romoxtil. Ang price natin dito is one hundred thirty. one thirty divide ten plus fifteen percent. So, bintahan is fifteen. Pareho pala sila guys, fifteen. one thirty. Dati yung bintahan ko is nineteen pesos guys. One box na Electrogen powder, one seventy-four. Ito guys, twelve pieces yung laman nito guys. Ito guys, Electrogen powder, one box, twenty grams, twelve pieces yung laman. Ang box nito guys is Electrogen, one box, one seventy-four. one seventy-four divided by twelve Plus natin ng fifteen percent. So, bintahan is seventeen. Pero bintahan ko ito guys is nineteen pesos. Next guys is Vetracin capsule. one sixty yung twenty pieces. one sixty divided by twenty plus fifteen percent. Bintahan dito guys is ten pesos. Ganun pa rin guys, ten pesos. Next is Platinum. six pieces, six packs, three sixty-six. three sixty-six divided by six packs plus fifteen percent, seventy-one pa rin po ang bintahan dito guys. So next is one to four, Stock Developer, Thunderbird. Stock Developer, Thunderbird, two eight eight. two eight eight divided by divided by pila ni?
Pinanatod.
six dito. six pieces plus fifteen, so fifty-six, ganun pa rin. Next is two sixty-four, four plus divided by six plus fifteen percent, so fifty-one. Pero fifty-three yung binta ko dito guys. So, stop muna tayo. So, ito pala yung yung bago kong binili kahapon guys na tablet. Sinago na nako dire kay mayroon na kasing bumibili eh. So, yung binili ko kahapon, ito, yung Minulac, twenty pieces, forty pieces ito, B fifty, thirty, thirty pieces yung Birmex, ito, Hammer at saka Birmex, tat-, nagtatlong pad dito, thirty pieces, Vetracin Gold, dalawang pad, twenty pieces, tapos Amtel, tatlong pad, thirty pieces yung Amtel. Dayon, Formal, dalawang pad, twenty pieces. Tapos, meron pa dito yung Romoxtel, isang pad, sampo. Dayon, dayon, Premoxil. Isa yung Premoxil ko, Premoxil eh. Ito, hammer, formal to formal. Nawala yung Premoxil eh. Ito yung Premoxil guys. Para sa sipon ng manok. So, sama dito guys is itong Bitmini Pro one box, twenty pieces. Electrogen. At saka yung wash out, dinisplay ko na guys, meron nang bumili kanina. So, yun lang guys yung sa page natin.
Saan na ba yung... Mayroon pa na pala tayong clay pot dito guys. Tag, tag ten na yung puhunan guys. Kaang na mabuak guys yung clay pot. Dati guys, eight lang yung kuha ko guys. Ngayon, mahal na siya guys. Tag ten ang isa. So, binta ko dito ng fifteen. So, ngayon, mayroon pa tayong plastic na feeder plastic para pakan ano ng manek, manok. Tag, ano yung puhunan dito guys? fifteen o eighteen pala. So, binta ko dito is twenty-five. So, yung stock booster na blue guys, ito. Anim na pack. Puhunan is, puhunan dito is two nine four. Yung inim, unom kabuok guys. two nine four yung anim. two nine four divided by six. forty-nine yung puhunan guys. Yung blue, stock booster blue. Bintahan ko dito is fifty-eight. So, yun lang guys. Yung ipupugi pupuno ko guys. Dinagdag pala. Last na to guys. Sige, salamat sa panonood. Bye. Isip ko ay tayo. <clears throat> Yan.
Ayo, ganun daw, sa kilo. Okay lang, tatlo nyo.
So,